Ang kabataan at pagkabinatilyo ni Jose Rizal ay kritikal sa paghubog ng kanyang pagkatao. At mula isang libo walong daan at pitumpu't pito hanggang isang libo walong daan at walumpu't dalawa, ginugol niya pagiging teenager niya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Sa video na ito, tuklasin natin ang kanyang buhay hindi lamang bilang isang estudyante, kundi pati na rin ang kanyang mga isinulat, ang kanyang aktibismo, at ang mga babaeng minahal niya. Ang unang guro ni Rizal ay ang kanyang ina na nagturo sa kanyang bumasa at sumulat. Lumipat siya sa isang lokal na paaralan sa Laguna na pinamamahalaan ni Justiniano Aquino Cruz kung saan mas natutunan pa niya ang Latin, Espanyol at iba pa. Ngunit kinalaunan, naging malinaw na kailangan niyang lumipat sa Maynila at sa mas malaking paaralan. Pumasok siya sa Ateneo Municipal de Manila. Noong isang libo walong daan at pitumpu't pito, siyam sa labindalawa estudyante ang nagtapos ng may pinakamataas na karangalan. Isa sa kanila ay si Jose Rizal. Sa kanyang pag-alis ng high school at upang makakuha ng mas advanced na pag-aaral, pinili niyang pumasok sa pinakamalaki at kilalang paaralan sa Maynila noong panahong iyon, ang Unibersidad ng Santo Tomas. Ang opisyal na pangalan ng U S T ay ang Pontifical and Royal University of Santo Tomas, Manila. Ito ay itinatag noong Abril dalawampu't walo, isang libo anim na daan at labing isa at ipinangalan sa dakilang Dominikano na si Santo Tomas Aquinas. Sa panahon ng kolonisasyon ng Espanya, ito ay itinuturing na pangunahing unibersidad sa bansa. Ito rin ay balwarte ng Katolisismo. Mahalagang alalahanin na kahit noon pa man, karamihan sa mga mag-aaral ay nakaranas ng mas magaan ang buhay sa high school kaysa sa kolehiyo. Sa high school, maraming mga guro ang mas mabait at ang kapaligiran ay mas nakaka-relax. Ito ang dahilan kung bakit para sa maraming mga mag-aaral, kasama na si Jose Rizal, ang high school ay mas magaan at kaaya-aya kumpara sa kolehiyo. Sa kolehiyo, mas mahigpit ang mga guro at mas mahigpit ang mga patakaran. Noong isang libo walong daan at pitumpu't pito, nagpatala si Rizal sa unibersidad sa kursong preparatory para sa teolohiya at batas. Habang nag-aaral sa U S T, kumuha rin siya ng mga klase sa Surveying and Agriculture sa Ateneo Municipal. At nakakuha siya ng sertipikasyon sa land surveying nung taon ring iyon. Ang pangunahing kampus ng U S T ay nasa Intramuros hanggang isang libo siyam na daan at dalawamput pito. At tulad ng maraming estudyante ngayon, nakatira si Rizal sa isang boarding house sa Intramuros, isang maikling distansya mula sa unibersidad. Ang unang taon ni Rizal sa unibersidad ay katangi-tangi. Kumuha siya ng apat na subject: Cosmology, Metaphysics, Theodicy, History of Philosophy.
Nakuha niya sa apat na subject ang pinakamataas na posibleng grado ng sobresaliente na nangangahulugang outstanding. Mapapansin na ilan lang ang mga subject o asignatura na kinuha ni Rizal. Noong panahon na iyon, kadalasan na pinagsasama-sama ang mga paksa sa iisang malaking subject. Ito ang dahilan kung bakit kakaunti ang mga subject. Sa panahon ring ito, nakaranas ng pagmamalabis si Rizal nang bugbugin siya ng isang Kastilang tenyente. Hindi ito nakilala ni Rizal at di nakapagbigay pugay. Dahil dito paulit-ulit siyang hinampas sa likod. Nagreklamo siya sa mga otoridad, ngunit sa halip na makamit ang hustisya, pinagsabihan siya na dapat ay magpasalamat pa na hindi siya pinatay ng sundalong Espanyol. Ito ay isang madilim na sandali sa kanyang mga taon ng kolehiyo. Hindi nagtagal ay nakarating sa kanya ang balita na may sakit ang kanyang ina. Dahil dito lumipat siya mula sa batas patungo sa medisina. Ngunit hindi lahat ng balitang natanggap ni Rizal ay malungkot. Kinilala ng unibersidad ang pambihirang katalinuhan ni Rizal. Habang nasa U S T, isa siya sa apat na estudyanteng pinayagang kumuha ng medicine proper at ng pre-med o kursong paghahanda nito ng sabay-sabay. Direkta itong inendorso ng matataas na opisyal na Kastila tulad ng rektor ng unibersidad, na isa ring pari, at pati na rin ng gobernador general. Sa pag-aaral niya ng medisina, isa sa mga kaklase niya si Jose Luna, kapatid nina Antonio at Juan. Mataas ang mga grado ni Rizal sa Preparatory Course for Medicine. Nakakuha siya ng gradong sobresaliente para sa Advanced Chemistry. Para sa Advanced Physics at para sa Advanced Natural History naman, nakuha niya ang aprovechado o very good, ang pangalawang pinakamataas na posibleng grado. Hindi ganun kataas ang kanyang mga marka sa kanyang unang taon sa medisina. Nag-enroll siya sa tatlong asignatura, General Anatomy and Histology one, Descriptive Anatomy one, Exercises of Osteology and Dissection. Bueno o good lang ang nakuha niya sa tatlo. Nagpatuloy ang di kataasang mga marka sa kanyang ikalawang taon. Nag-enroll siya sa General Anatomy and Histology two, Descriptive Anatomy two, Exercises of Dissection, at Physiology, Private at Public Hygiene. Katulad noong nakaraang taon, nakuha niya ang bueno sa lahat ng asignatura. Medyo napabuti ang kanyang mga grado sa kanyang ikatlong taon. Para sa Therapeutics, Medical Matter, at Art of Prescribing, nakuha niya ang sobresaliente. Para sa Surgical Anatomy, Operations, External Medical Applications, at Bandages ay nakuha niya ang bueno. Pero para sa General Pathology, its Clinic, at Pathologic History, aprobado lang ang nakuha niya na ang ibig sabihin ay pass. Sa sumunod na taon, siya ay naka-enroll sa apat na subject, Medical Pathology.
Surgical, Obstetrics, Sickness of Women and Children, at Syphilography. Nakakuha siya ng gradong notable sa lahat ng apat na asignatura. Sa kanyang ikaapat at huling taon sa U S T Medical School, pito na lamang silang naiwan sa orihinal na dalawamput apat na estudyante. Tinapos niya ang taon sa pangalawang pwesto. Sa pito, ang unang apat na pwesto ay nakamit ng mga Pilipino, habang ang natitirang tatlo ay puro mga Kastila. Sa kabuuan, nag-aral si Jose Rizal ng dalawamput isa na asignatura sa unibersidad. Nakakuha siya ng anim na sobresaliente o excellent, anim na notable o aprovechado o very good, walo na bueno o good, at isa na aprobado o passing grade. Nang maglaon, kahit walang pahintulot o suporta ng kanyang mga magulang, naglakbay si Jose sa Europa para sa karagdagang pag-aaral. Sa Universidad Central de Madrid nakuha niya ang kanyang Licentiate in Medicine. Kapansin-pansin na ang mga gradong nakuha niya sa Madrid ay katulad ng kanyang mga grado sa U S T, pangkaraniwan lang at hindi kagilagilalas. Noong isang libo walong daan at walumput pito, natapos niya ang kanyang espesyalisasyon sa mata sa Heidelberg, Germany. Habang nasa U S T, hindi lang pag-aaral ang pinaglaanan ni Rizal ng panahon. Noong isang libo walong daan at pitumput siyam, sumali siya sa isang patimpalak sa panitikan at nanalo ng unang gantimpala sa kanyang tulang, La Juventud Filipina, o Sa Mga Kabataang Pilipino. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakaunang panawagan ni Rizal para sa nasyonalismong Pilipino. Ito ay para sa kabataang Pilipino na kanyang inilarawan bilang pag-asa ng inang bayan. Nang sumunod na taon, sumulat siya ng isang alegorikal na dula na nanalo rin ng unang gantimpala sa parehong patimpalak. Ang dula ay El Consejo de los Dioses, o The Council of the Gods. Naglalarawan ito ng mga Diyos na Olympian na tumatalakay sa mga pamantayang pampanitikan ng kanluran. Noong bandang isang libo walong daan at walumpu, sumulat din siya ng isang sarswela, Junto Al Pasig. Hiniling sa kanya ng mga Heswita mula sa Ateneo na isulat ang dula bilang parangal sa pista ng Immaculate Conception. Nang maglaon, isinulat din niya ang Spanish sonnet na A Filipinas o Para sa Pilipinas. Kalaunan ito ay isinalin sa Ingles ng pambansang alagad ng sining na si Nick Joaquin. Bukod sa pag-aral at pagsusulat, nagkaroon rin si Rizal ng panahon para sa pag-ibig. Ang una ay isang dilag na nagngangalang Segunda at sumunod ay dalawang dalaga na parehong nagngangalang Leonor. Nakilala ni Jose si Segunda Katigbak ng maaga sa kanyang pananatili sa U S T. Siya ay kapatid ng isa niyang kaklase sa Ateneo na si Mariano Katigbak. Kaklase din siya ng sarili niyang kapatid na si Olimpia. Ngunit walang seryosong nabuo sa panliligaw ni Rizal dahil si Segunda ay ipinagkatiwala na ng kanyang mga magulang sa ibang lalaki. Kalaunan ay nakilala niya si Leonor Valenzuela, na kilala rin bilang Orang. Siya ay isang matangkad at kaakit-akit na dalaga mula sa Pagsanjan, Laguna, at kapitbahay ni Rizal sa Intramuros, Maynila.
Kakaibang estilo ang ginamit ni Rizal sa panliligaw. Sinusulat niya ang kanyang mga liham ng pag-ibig gamit ang di nakikitang tinta na gawa sa tubig at asin. Upang mabasa ang liham, kinakailangan ni Orang na painitin ang mga ito sa apoy ng kandila at lalabas ang nakatagong mensahe. Habang nagliligawan sina Rizal at Valenzuela, nakilala niya ang isa pang Leonor. Siya ay si Leonor Rivera na marahil ang pinakadakilang mahal niya sa kanyang buhay. Hindi nagtagal, iniwan niya si Valenzuela. Nakilala ni Rizal si Rivera noong isang libo walong daan at walumput isa noong siya ay estudyante sa U S T at si Leonor naman ay nag-aaral sa La Concordia College sa Maynila. Hindi nagtagal ay nag-ibigan sila. Hindi sinang-ayunan ng parehong pamilya ang kanilang relasyon dahil siguro sa malayo silang magpinsan. Ang dalawa ay nagsimulang gumamit ng mga lihim na code sa kanilang mga sulat upang itago ang kanilang relasyon. Gayunpaman, iniwan siya ni Rizal at ang Pilipinas upang mag-aral sa ibang bansa. Ngunit di niya nalimutan si Leonor. Siya ang naging batayan ng karakter na si Maria Clara sa kanyang nobelang Noli Me Tangere. Habang nasa ibang bayan siya, hinarang rin ng mga magulang ni Leonor ang mga liham ni Rizal sa kanya. Nang bumalik siya sa Pilipinas noong isang libo walong daan at walumput pito, kahit ang sarili niyang ama ay pinagbawalan siyang makipagkita kay Leonor. Dahil sa nobela, nagalit ang mga Kastila kay Rizal at takot siya na malagay sa panganib ang pamilya Rivera. Sa kabila ng pakiusap, hindi na muling nagkita ang magkasintahan. Ilang taon lang ay nagpakasal si Leonor sa isang lalaki mula sa England. Nasangkot din si Rizal sa aktibismo habang nasa U S T, mayroong tensyon sa mga estudyanteng Espanyol at Pilipino na kung minsan ay nagiging marahas. Nasangkot si Rizal sa ilang away. Tinatawag ng mga Espanyol ang mga Pilipino na Indios Chongo. Ibinalik ng mga Pilipino ang insulto sa pamamagitan ng pagtawag sa kanila na Kastilang Bangus. Sa isa sa mga away na ito sa Escolta, nasugatan si Rizal sa ulo. Dinala siya ng kanyang mga kaibigan sa Casa Tomasina, isang boarding house. Dito, ginamot ni Leonor Rivera ang kanyang mga sugat. Noong isang libo walong daan at walumpu, itinatag ni Rizal ang isang lihim na samahan na tinatawag na Compañerismo o Compañerismo de Jehu. Siya ay pangulo habang ang kanyang pinsan, si Galicano Apacible ang kalihim. Ayon kay Apacible, isa itong organisasyon na nagtataguyod ng edukasyong sibiko at makabayan sa mga miyembro nito, at proteksyon at suporta sa isa't isa. Kalaunan ay itinatag ni Apacible ang La Solidaridad. Naging makulay ang buhay ni Rizal sa Santo Tomas. Ang pananatili ni Rizal sa unibersidad ay may halong tagumpay at trahedya. Nagkamit siya ng pagkilala sa kanyang pagsusulat.
Bilang isang Tomasino, nakahanap din siya at nasaktan dahil sa pag-ibig. Kinilala rin ang kanyang abilidad at tapang bilang pinuno. Ngunit bagamat kinilala ng unibersidad ang kanyang talino, naharap rin siya sa diskriminasyon mula sa ilan sa kanyang mga propesor at kapwa-estudyante. Ang mga mag-aaral na Pilipino ay madalas na itinuturing na mas mababa kaysa sa kanilang mga katapat na Espanyol. Ngunit hindi ito natatangi sa unibersidad. Ganito ang kalagayan ng Pilipinas noong panahong iyon na ang mga Kastila ay naniniwala na ang mga Pilipino ay mas mababa ang uri. Kinalaunan sinabi rin raw niya na hindi siya sang-ayon sa tradisyonal at dogmatikong diskarte ng U S T sa pagtuturo, lalo na kung ikukumpara sa mas modernong mga pamamaraan sa Europa. Bukod sa diskriminasyon, ang kanyang pamilya ay nagkaroon din ng mga problema sa pananalapi na bumagabag sa kanya na maaaring nagkaroon ng epekto sa kanyang pag-aaral. Sa kabuuan, ang kanyang mga karanasan sa U S T, mabuti man o hindi, ay humubog sa kanyang pagkatao at pagkabayani. Salamat sa panonood. Sa iyong palagay, paano hinubog ng U S T si Jose Rizal? I-share ang iyong saloobin sa comments. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe.